Mga barong-barong sa gilid ng Pasig River. Para dumami pa yata. Ayan. Tabing katabi lang ng Intramuros, Fort Santiago. Yan ang mga nabibigyan ng mga pabahay. Ayan. Nakakatakot magdaan dito lalo na pag gabi. Ayan, mga bahay. Ayun na yung pinagawa rin ni Yorme Isko. Condominium. Ayan. Para hindi maging ganito ang Maynila. Ayan. Welcome back muli sa aming channel. Ayan, nasa ano tayo, mga kabayan, Bonifacio Drive. Papuntang Anda Circle, Radial 10. Ayan. Tayo mag-update. Ito yung daanan ng mga naglalaki ang mga truck. Ayan. Napakarami mga truck dito dahil napakalapit na ng pier. Ayan. Maganda na yung sidewalk dito, malapad. Tapos meron pang planting strip. Meron mga puno. Meron pa doon, malapad pa. Pwede magbike. Ito nga lang, oh. Lagi meron mga homeless. Ayan. Dami mga bata. Ayan, malapit-lapit na sa Anda Circle. Ito, may nakalagay ditong 0001 kilometer. Ayan. Ayun na, nakakita ko ng Anda Circle. Ayan. Ito, ano pa rin to, Intramuros. Ayan, kitang-kita yung golf course. Ayan. Ito na, isa sa pinaayos ni Yorme Isko Moreno, Anda Circle. Ayan. Napakaraming ano dati yan, mga homeless.
Ayan. Ganyan, kalalaki mga truck. Doon ay papuntang Intramuros. Yung Esplanade. Ayan. Pinaganda na ni Yorme Isko Moreno. Mahirap nga lang mapuntahan. Sobrang dami ng mga sasakyan. Ayan. Gumagana yung fountain. Ang dami dating mga ano dyan, mga homeless. Ito. Puntang Intramuros. Ayan. Nabura na yung mga pedestrian lanes. Ayan. Mahirap papuntahan ng mga tao to. Laging heavy traffic dito mga kabayan. Ayan. Anda Circle. Napabayaan yan dati. Ayan. Diba? Ang ganda na ngayon. Mahirap nga lang siya mapuntahan dahil ang dami mga sasakyan dito. Palagay Simon Anda. Con Amor Reconstruido. Ayan. Ginawang bahay yan ng mga ano eh, ng mga street dwellers. Ayan, oh. Mga homeless pa rin dito. Ito ano na to, Mel Lopez Boulevard na. Radial 10. Ayan. Ito, Intramuros pa rin to. Ay, daming mga tuk-tuk. Ayan. Isang tuk-tuk, isang trabaho. Medyo magulo pa. Ito yung ayaw ni Yorme, mga magugulong lugar. Gusto niya maayos. Tuloy natin dito. So, nandun na ang pier sa kaliwa. Philippine Ports Authority. Ayan. Ayan. Yung mga natutulog.
Hindi lagi may mga nahuhuli, mga nakapark na 16-wheelers, 18-wheelers. Meron ng outpost ng pulis. Yun, walang mga nakapark na mga truck. Ito, mga omni. May mga barong-barong pa pala dun. Ito, sigurado to, papagandahin ni Yorme to. Ayan. Yung kalsada dun, papuntang pier. Sakpa pala to. Ayan, yung mga natutulog dun. Ito na ang Delpan Bridge. Kahit sa gilid nitong Delpan Bridge, meron din mga barong-barong, mga bahay. Pag nakarating na dito ang Pasig River Esplanade, mapupuntahan na tong Delpan Bridge. Kaya sana mapaganda na rin to. Ito yung dadaanan ng Pasig River Esplanade. Ayan, ang dami pa mga barong-barong. Nasa mismong Pasig River na. Ayan, kalsada dyan. Ang dami. Napakalapit lang sa Intramuros, sa mga ano to, mga barong-barong. Parang wala pa to dati. Kaya kailangang alisin. Kaya hindi rin matuloy-tuloy yung Esplanade dito. Ayan. Ang itim ng ano ngayon, ng kulay ng tubig ng Pasig River. Ayan. Kaunti lang ang mga kalat ngayon sa Delpan Bridge. Lagi rin maraming basura dito. Ayan.
Nakakatakot magdaan dito lalo na pag gabi. Ayan, yung mga bahay. Pero hindi nakatusok sa mismong ilog. Barong-barong. Yan ang gustong mabigyan pabahay ni Yorme Isko Moreno. Para hindi rin nagkakaganito. Ang gulo tingnan. Ayan. Sana magpagawa pa ng maraming vertical housing si Yorme. Yan. Muelle de la Industria na yan. Papuntang Binondo Intramuros Bridge. Ito itong gilid. Pati nasa gitna rin. Dumi. Sigurado to pagagandahin din tong Delpan Bridge. Yan. Ito, ganito na pala mga kabayan, no? Ayan, yung mga nakapark na mga truck. Ayan, mga bahay. Napagawa na ng ganun. Vertical housing. Maganda na tingnan. 3 years lang nakapagpagawa na si Yorme ng ano eh, ng mga vertical housing, mga parke. Ito yung mga bahay sa gilid. Yan. Sana ma-relocate. Hindi pwedeng basta-basta mapaalis yung mga ganito. Hanggang dun pa yan. Hindi pa pwedeng ganito na mga kabayan. Ayan, yung mga barong-barong. Sasaing pa.
Pa, mga bahay pa dyan. Ayan, kailangan mapaalis. Mabigyan ng pabahay. Saka maturuan ng family planning. Hindi magkakaigi pag pinaalis lang or nirelocate. Ang bilis dumami. Ito pa. Sira-sira pa. Ayan. Ang laki rin ng ano, ng mga kabayan ng Tondo. Ayan. Ang alam ko, Roxas, ano to, flyover. Sira-sira pa. May park dito sa, ano, sa gilid. Sigurado yan, mayroon mga ano dyan, mga homeless. Ayan. Mga tutulog. Kahit itong ilalim, oh. Ang flyover, ang gulo eh. Yung mga nakapark. Ito na. Ang gulo rin ng ano dito, ng traffic. Napakaraming tao sa Maynila. Ano. Papakanan, papunta na ng Divisoria. Ito, Recto Avenue na to. Ah. Wala na yung mga halaman dito sa ano, Lagusnilad Underpass. Ayan, tuloy natin dito sa Bonifacio Shrine. Bonifacio Shrine. Isa rin sa mga pinaayos ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Mapapasyalan na ngayon. Ito pa. Bonifacio Park. Ayan. Malapit lang dito ang ano, SM City Manila. Ayan.
Ginawa lang parkingan dati to. Kung ano-ano yung mga nakalagay. Ayan. Saka masukal. Ayan. Bonifacio Park. Yung mga ano pa yan, mga kapis pa. Ayan. Manila Clock Tower yun. Medyo nasira na yung mga ibang pavers. So, hindi pa na nakakarating dito. Yung pagsasaayos. Ayan. SM City Manila. May mga ano pa rin, mga nakatambay. Ano tayo? Ayan. Napapasyalan na ng mga Manileño. May mga ilaw pa dito. Ayan. Ang lapit niya lang sa ano, no, sa City Hall. Ayan. Ang ganda, no? Ganito sa ibang bansa, may mga parke palagi. Hindi puro buildings. Tapos yung CR, para pang ano na, pang hotel, hindi katulad dati. Parang dito yung maraming mga ano eh, mga tindahan sa gilid. Yung LRT1 na yan mga kabayan. Yan. Papunta ng ano to, ng United Nations Station. O Kalaw Station. Ang ganda pa pala ng ano doon, oh, building doon, oh, sa kabila. Pabayaan na. Ano kayang building to? Ayan, thank you for watching po ulit. Ayan, dahil pa mga tuktok sa Gedli.
Nabubura na yung iba. Ibang kulay. SM City Manila na. Naka stop pero ano, baliktad. Pwedeng dumaan. Pwedeng tumawid. Ito, SM City Manila na. Ayan. Ito na yung papunta ng Ayala Bridge.